Naku! Tiyak matutuwa ang mga chikiting ninyo sa isi-share kong recipe today. Since papunta na din naman tayo sa tag-init, uunahan ko na kayong gumawa nitong super chocolatey na Rocky Road Ice Cream. Yes, guys! Kayang-kaya mong gumawa nito sa bahay. And take note, mumurahing ingredients lang ang ginamit ko dito, kaya sure akong lahat kayo ay makakagawa nito. Dito po ay magdudurog lang tayo ng dalawang pirasong Fudgee Bar. And since Rocky Road nga po ang gagawin natin, kaya chocolate flavor po ng Fudgee Bar ang binili natin dyan. Pero kung may naisip naman kayong iba pang brand ng chocolate cake tulad nitong Fudgee Bar, ay pwede nyo naman po yung gamitin. Kapag nadurog na natin ay dito naman tayo sa mga mani. Bali mumurahing mani lang po ang binili natin, guys. Sabi ko nga po kanina sa inyo, budget friendly lang itong gagawin nating Rocky Road Ice Cream. Bali dudurugin lang natin yan ng very very light para mas madali itong nguyain ng mga bata. Kapag durog na yan lahat, ay dito naman tayo sa binili nating mumurahing chocolates. Hahatiin lang din natin yan sa mas maliliit na piraso. Pero kung may budget-budget naman kayo ng konti, pwede naman kayong bumili ng mga paborito ninyong brand ng chocolate. Siyempre, mas madami tayong chocolate na ilalagay dito, mas masarap. Matapos nating mahati yan sa maliliit na piraso, ay magugupit-gupit naman tayo ng chocolate marshmallow dito. Ganon din guys, palitin lang din natin itong mga marshmallow. Bali, nakarepack na po itong marshmallow na nabili ko guys, kaya mura lang din natin yan nabili. Matapos ma-prepare ang mga sangkap, ay pwede na tayong gumawa ng mismong ice cream. Dito sa ating bowl ay maglalagay lang tayo ng isang lata ng creme densada. Ito po yung pinaghalong all-purpose cream at condensed milk sa isang lata. Mas mura to guys kaysa bibili pa tayo na magkahiwalay. Bali pinalamig ko na din po pala itong creme densada sa chiller overnight bago gamitin. Pero kung medyo nagmamadali po kayo, 4 to 5 hours sa freezer ay pwede na po. Ibi-beat lang natin itong creme densada gamit itong electric hand mixer. Ibi-beat natin yan hanggang sa mag-double in size na or mas dumami na ito compare kanina. Nakakatulong din po yung pagpapalamig nitong creme densada sa pag-double nito habang bini-beat. Sa kalagitnaan ng ating pagbi-beat ay maglalagay tayo dyan ng dalawang maliit na sachet ng Milo. And para mas maging chocolatey pa ito, maglalagay din tayo dyan ng mumurahing cocoa powder dito. Tig 5 pesos isang maliit na balot ng cocoa powder po ang nabili natin dyan. Yan po kasi yung mga tinatawag nating local na cocoa powder. It means hindi po siya branded. Ibi-beat lang ulit natin yan ng isa pang minuto at maglalagay naman tayo dyan ng dinurog nating mani at maliliit na marshmallow. Mix-mix lang natin yan and kapag okay na, ay pwede na tayo mag-assemble ng ating ice cream. Sa napili nating lagayan, ay maglalagay muna tayo ng kalahati nitong ice cream mixture. Pag okay na, ay ilalagay naman natin dyan itong Fudgee Bar na dinurog natin. I-spread lang natin yan maigi dyan. After malagay ng Fudgee Bar ay ilalahat na natin dyan itong ice cream mixture natin. Iayos lang natin yung ibabaw niyan gamit ang spatula.
At pwede na nating itoppings yung mga hiniwa-hiwa nating ingredients kanina. Kung may naiisip pa po kayong ilagay sa inyong Rocky Road Ice Cream, go lang po tayo dyan. Ilabas natin ang pagiging creative natin dito sa gagawin nating ice cream. And once satisfied na po kayo sa toppings nito, ay pwede na natin yung takpan gamit ang cling wrap. Then patitigasin lang natin yan sa freezer na magdamag or at least 10 hours. Oh, di ba guys? Sobrang dali lang gawin itong Rocky Road Ice Cream natin. Bukod sa masarap, nakaka-enjoy pang gawin. Kasi lumalabas nga yung creativity natin habang ginagawa ito. Kaya itag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito.